So today is July thirty-one, Wednesday. Ito ang tent ni Coco Martin. Ito ang tent ni John Estrada, Alan Pauli.
Vlogger?
<laughs> Hello, sir. At ito naman yung tent ni Miss Erm, ah, Erba, sa Lola Erlanda, Kim and Miss Jean. At ito naman yung tent ni Judith Ryan, Big Mac, Mamont, Baby Giant. At ito naman yung tent ni <laughs> hello, sir. Yan, ganda rito. Ito yung tent ni Sir Noni, Ate Gay, Nico, Natividad, Lito Camo, and Diwata. Speaking Diwata, wala nga pala siya dito. Wala siya dito, guys. Uh, until now, yung hinihiwa niyang eksena na sibuyas, hindi pa rin natatapos kasi wala si Diwata. Dapat taping siya ngayon dito sa Batang Quiapo. Sige po. Ayan. Diyan na uh, ano yung mga artista sa mga tent. Kasama si Diwata pero wala siya ngayon. Dapat may eksena siya. Siguro ba busy si Diwata o may mga ginagawa. Siyempre, mga negosyante.